Nandito na ako sa town center. Ayan, ganda dito. Starbucks. Ayan. Ayan, dito yung Starbucks. Ang dami nagkakape. Dito ako sa, ayan dito, Starbucks. Ayan. Dito tayo sa baba. Sa Cafe de Coral Restaurant. Ah, ayan o. Andito. Kape. Yan, sa Cafe de Coral. Ayan. Saan siya? Andito na siya ba? Saan? Nandito tayo guys. Maraming tao. Ayan. Saan ba siya? Nandito ako guys sa Cafe de Coral. Dito kami sa Cafe de Coral. Mag-breakfast niya. Ano, ang daming kumakain. Ayan, ayan. Ni Lalabs. Dito kami sa Cafe de Coral. Ayan, mag-breakfast kami ni Lalabs Mel. Lalabs Mel, yung kasama ko ngayon. Si Mel Lapitan, Lalabs Mel. Ayan, shout out, Lalabs Eden. Nakita na kami ni Ma'am Lalabs Mel Lapitan. Mag-breakfast kami ngayon. Breakfast. May viewers tayo. Ah, wala. Ayan. Bread. Milk tea. Ayan. Lalabs Mel Lapitan. Ayan.
Napeke tayo.
<laughs> Ayan. Okay. Dito kami nagkita. Nag-breakfast. Guys, ang ganda-ganda ng view. Oh, ang tataas ng building. Ang ganda ng view. Tanaw. Hey guys. Kakamarites namin.
Alam niyo ba kala camera namin? Naku, naku, nakakaya talaga.
<laughs> Pumasok kami sa ano. Napunta kami sa toilet ng ano, pang lalaki. <laughs>
Sabi ng lalaki, ano ginagawa niyo rito?
Ayan. Ang ganda oh.
Mag maghuhubot. Kaya hindi makapaghubot pala yung lalaki.
Super ganda.
Eh, eh kasi, alam niya nariyan tayo.
Ayan oh. Oo. Oh, super ganda oh. Ito, Lars Mel oh. Yan. Ang ganda. Yan siya oh. Totoong bulaklak yan guys. Ayan oh. Hindi siya artificial. Yan. Ang ganda dito. Tingnan niyo oh. Yan. Walang ulan. Nakatapos na. Ay, wala pang ulan dito oh. Ayan. Ayan. Ito yung town center. Tuen Mun. Yan oh. Super ganda oh. Yan oh. Tapos may nagsisit up.
Maluwag ngayon dito. Ayan. Super ganda oh.
Selfie ka na dyan.
Ang ganda. Ayan guys, dito kami sa town center. Ayan, ang ganda ng lugar dito. Pakita ko sa inyo guys. Yan. Kasama ko sila lang Smell, Lapitan. Ayan, shout out.
Shout out, guys!
Dito oh, ipakita ko sa inyo yung view. Ayan, ang ganda. Ang ganda. Iano ko nga. Na dito. Ayan. Tapos dito yung mall. Paglabas mo dyan ng mall, andyan na yung bahay nila Loves Mel. Yung sa taas, ayan. Diyan sila nakatira. Ayan siya. Yan yung town center. Ang ganda dito ng park, oh. Pwede kayong umupo. Ayan. May mga bulaklak. May mga puno. Ayan. May mga puno po siya. Ang ganda, oh. Ayan. Dito. Mayroong neem tree. Oh, ang sarap dito mo umupo pag ano, holiday. Yung mga Pinay dito. Dito, may mga neem tree, guys. Oh. Guys, Melo, ang ganda. Ayan. Diba, ang ganda.
Shout out! Mega love shout out! Nagkita rin po kami ni Lalabs.
Oo.
Nagkita rin po kami.
<laughs> Ayan.
Uuwi na siya.
Oo. Oo na namin pagkikita. Dito lang pala, magkapit-bahay lang pala kami. <laughs> Magkapit-bahay lang pala kami. Pero ngayon lang namin nalaman. Oh, diba?
Kung kailan pa siya uwi.
Kung kailan ako uwi na.
Pero at least, bago siya umuwi, nagkita kami.
Yan. Oh, at least nakauwi tayo. Naka, nagkita kami.
Yun ang mahalaga.
Si